Ayan guys, good morning guys. Ayan, good morning sa lahat guys. Guys, for ano guys, for today's video guys, magluluto ako guys ng ano guys, adobong baboy guys. Simple lang guys yung ano, yung recipe ko lang guys ng ganyan guys. At lagyan ko na siya guys ng mantika guys. Yan guys. Ayan. Yan guys. Nilagyan ko siya ng mantika. Tapos ilalagay ko na guys yung ano, onion. Yan guys, yung onion guys. Ayan. Ayan. Hindi ko na siya nilagyan kanina ng ano guys, kasi ano naman to siya guys. Ayan. Tapos guys, ilalagay natin na yung ito guys, ilalagay na natin to guys. Ayan. Ito yung marinate natin kanina guys. Minarinate ko na to kanina guys. Kasi ano, para ngayon guys, lulutuin na lang. Ayan guys. Ayan. Ayan. Pills ko to guys. Yung itong ano na ito guys, pills ko to guys. Kasi ano guys. Ayan guys. So ano muna natin siya guys. Ayan. Ayan. So ngayon guys, tatakpan muna natin guys at babalikan at babalikan natin mamaya, babalakan na may noon. So ayan guys, at titimplahan na natin guys, lalagyan ko na ng toyo guys. Ayan. Toyo. Toyo guys. At saka ito guys. So ayan guys, at ano na natin siya guys. Lagyan natin guys ng ayan. Tato guys na ano. Ay. Guys. Ayan guys. Paminta to guys na at, at so ay ay kasi ding manuka. Yan guys. Tapos lalagyan natin ng tubig. Kasi palalambutin pa natin to guys. Palalambutin ko pa to guys. Ayan. So lalagyan natin siya ng konting tubig guys. Hindi ko na lalagyan guys ng ano guys. Hindi ko na nilalagyan ng ano pa yun. Hindi ko na lalagyan guys ng asukal guys. Ganito lang siya guys. Ayan.
Ayan guys, ito. Ayan guys. At pakukuluin na natin siya guys. Ayan, kumulo na siya guys. At hahaluin natin guys ng konti guys. Ayan. Palalambutin ko muna to guys. Babalikan natin mamaya guys pag malambot na siya guys. Ayan. Tinimplahan ko na to guys. Ganito lang ako guys magluto ng simpleng adobo guys. Ayan. So, ayan guys. At ayan. Siya guys. Ayan guys. Ano ko na siya. Ayan guys. Palalambutin ko lang muna. Palalam, palalambutin mo lang nat natin muna siya guys ha, ng konti guys. Kasi mag-ano din ako guys, mag, mag ano din ako mag ihaw ng baboy guys. Kasi may tab may mataba kasi guys, may taba. Kaya iihawin ko na lang siya guys para hindi siya ma ano, para makain siya guys. Ayan. Ay. And then, ayan. Tingnan mo guys, so ano na siya guys. Ayan. Hmm, sarap na yan to guys. Sarap na ito. Ayan. At, ayan guys. Ayan guys. Ayan guys. Yan guys. Sino, ano-ano ko kasi kasi siya guys ng ano guys, kasi para makasugba na tayo guys. Susugba ko siya guys. Para iihawin ko pala guys, isugba. Ihawin ko siya guys.
So, ayan guys. Ayan guys, naluto na ang ating adobo guys. Ayan. Sarap guys. Super. Hmm. Luto na ang ating adobong papoy guys. Hmm. Ito guys yung sinugba ko na ano guys, baboy.
What is that, ma?
At ito naman ang ano, adobo. So, ayan guys. Guys, ayan. So, ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko guys. Babu. Thank for watching guys. Comment, share, and subscribe. Babu.